Kim Chiu, lubos ang pasasalamat sa kanyang mga Filipino fans sa mainit na pagsalubong sa Milan, Italy. Nagkaroon nga si Kim Chiu ng isang masayang pagkakataon na maipakita ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga Filipino fans nang bigyan siya ng mainit na pagsalubong sa Milan, Italy. Ito ay nangyari sa pagbisita niya sa bansang ito para sa ASAP Natin to Milan. Si Kim Chiu ay kilala sa kanyang husay sa pag-arte, kanyang kahusayan sa pagkanta, at natural na kagandahan. Ngunit higit sa lahat, siya ay kilala sa kanyang malasakit at pagmamahal sa kanyang mga tagahanga. Hindi mabilang na beses na siya ay nagpahayag ng pasasalamat sa mga taong sumusuporta sa kanya sa loob ng mga taon na nagdaan. Sa bawat tagumpay at pag-angat ni Kim sa kanyang career, hindi niya nakakalimutan ang mga taong naging bahagi ng kanyang paglalakbay sa kanyang pagbisita sa Milan, Italy. Hindi nag-atubiling ipakita ni Kim ang kanyang pagmamahal at pasasalamat sa kanyang mga Filipino fans. Sa kanyang mga social media posts, ibinahagi niya ang kanyang kaligayahan sa mainit na pagtanggap sa kanya ng mga kababayan natin sa Italy. Sa kanyang mga mensahe, ipinaliwanag ni Kim kung gaano kalalim ang kanyang pasasalamat sa mga tagahanga na hindi lamang sumusuporta sa kanya sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Sinabi niyang ang pagmamahal ng mga Filipino fans ay isa sa mga bagay na nagbibigay lakas sa kanya upang patuloy na magbigay ng inspirasyon at magampanan ang kanyang mga tungkulin bilang isang artista.